A day in a life.
Insert nyo na lang si Jam.
First day ko pala.
Huli na intro ka na.
Mag-vlog ka. Intro mo. Intro mo.
Gagawin.
Kailangan may mapanood si Jam.
Ano ba intro mo?
A day in a life, a day in a life.
Intro ka na!
Ayoko, naiyak ako.
Nayo ko po.
Naiiyak siya.
Bobo, baby ka talaga, bumahalang nalugaw na rin ang utak.
Wallet. Anong klaseng vlog to? At bibili ako. Asan na yung A Day in a Life?
Ayan.
A Day in a Life as a LCCN's grade 12 student ba?
Oh, grade 12 na.
St. Fulgentius. Ay! Mukbang, mukbang. Mukbang.
Ba't pa tayo? Hindi. Dalawang camera. Tingin. Saan ka? Hindi ko kain. Kaya mag-vlog na nga.
Mukbang nga eh. Mukbang. Dalawa.
Dalawa. Mukbang.
Kamsahamnida. A day in a life.
Tama na, magmamukbang.
Mukbang pala tinapay oh. For the future, thank you.
Ano yan?
Ang init putik, ang init.
Oo, mukbang, mukbang.
Iniwan niyo si Kasam.
Hi guys.
Ayaw mo mag-ano? Jane, ayaw mo mag-ano?
Ang food na. Paano ba yan? Hindi ako marunong yan.
Hindi marunong.
Ang tawag dito? Ang food natin for today's ay bulalo.
Mukbang.
Ano yan? Oh, hindi ako marunong magsabi. <laughs>
Kakain daw po ng noodles.
Tanga ito kasi galawin mo ba, oh. Oh, ano yan? Turuan mo sila kung paano mag-chopstick.
Hi guys! Welcome to our vlog. Ang food natin today ay noodles. Kasi ang mahal na mga tinda doon.
Araw-araw noodles. Ako.
Oo talaga, tagtipid.
Mas mahal ang magagastos mo sa hospital.
Ay, hala, hindi pa mainit. Ano ba?
Oo, mas mahal sa hospital ka.
<laughs> Ang daming camera. Oh.
Init ko muna po ako.
Mga healthy yan, guys, ah.
Ah, yeah, mahal. Ano yan, sausage?
Isa.
Sige mo na.
Subukan mo na lang, be, kung
Try mo nga, hindi. Try mo yung ano, try mo yung...
Pinabarya.
Nabarya yung 100.
Ay, masarap yan pagkain. 25 ata. <laughs> Kailangan mo. Try natin jump to. Paano ka mag-jump? Go. Paano ba? Ano? Paano to?
Yan.
Tama yun.
Marunong yan. Nakarami nga na sa Suntory nga ito eh.
Tanga, nagrarami kami pero daw marunong mag-chopstick.
Anong ginagamit mo tinidor?
Walang tinidor doon.
Anong ginagamit mo?
Wala, ginaganon namin. Wala, hindi marunong mag-chopstick. Oo, tama na.
O, marunong eh.
Grabe. Tama hindi. Huwag na nga. Papahirapan pa eh. Ayaw mo na mahirapan ngayong school year.
Hilaw pa yata yan.
It smells so good.
Rate mo nga.
Ano siya? Amoy, harap mo nga sa kanila. Magkano yan? 35.
Uy, tayong dalawa. Ba't ako lagi?
Hi, Jam.
Jam, jam.
Sarap ng ano yan, ano?
Kailan ba ayaw mo? Kunin mo.
Ayaw.
Kunin mo.
Ayaw.
Meron pa ako ulam eh. Ano?
Ayaw. Bait kita di, ah. Di nga.
Ang lamig.
Ang okay pala ng ketchup ko. Ang dami.
Pangit ng kay ano mo.
Alam mo si Batman Jack.
Ayan. Ano gawa mo?
Ang OA.
Ano yan?
Wala, pang salo lang din.
Dami ano? Talaga.
Pabayaan mo kasi.
Ang bukod kay mama kala mo.
Dami ano. Sabihin mo.
Nawawala na naman necktie ko. Inanod na siguro.
Grabe, ang lala doon.
Diba?
Kanina, gulat kami. Bakit sarado yung kanto na? Ano? Tapos namin,
Daming basura. Bundok.
Tingin-tingin pa, bawat na. Tapos papapuntahin mo pa ako sa inyo. Tama, baka nga sa gitna eh.
Ano ba?
Sa may ano, doon sa pinagkitaan na.
Hmm?
Umuwi ka daw. Hindi. Nakakami na ng tubig.
Kinikilig si Sabano.
Uy, alam mo ba, may ano yan eh.
Ay.
May alak na yan eh. May akalak.
Kaya,
Kakalala. Basta yun.
lalaki.
May sutak na yan eh.
Uy, sita.
Nila na wala. Wallpaper na pa, nagchat sila dun, oh.
Oh, panis.
Kanina. Kanina.
Lagi may notes yun, di ba sa'yo?
Oh, eh, may namimiss. Eh. Ano kaya namimiss mo sa kanya?
Anghang no? Anghang no?
Uy.
Masulit pang ano yung drive ano, bog mo.
Bye, guys.
Bakit? Masama bang tumingin?
A day in the life as a IT student.
Masama bang tumingin? Duh. Uy.
Ito.
Oo.
Ay ka sa vlog ko.
Oo.
Ano? Si Jam.
Yeah.
Yeah. Sabihin mo, a day in a life. Nakauwi ka na?
Ito po yung kaibigan naming OFW.
Kaya nga hindi natin
Ito po yung kaibigan naming OFW. <laughs> Nasa ibang ano siya eh. Ibang lugar upang itaguyod ang kanyang pamilya.
Nagsama ba si ano, Greg?
Kami po yun yung pamilya.
Yeah. Uwi muna siya.
Yung babae?
Uy! Tingin mo ka. Ah, uwi ka pa lang? Patingin nga. Outfit check.
Hmm.
Outfit check nga.
Fourth year, like, fourth year, magkukuha siya. Kailangan niya mag-ganun. Yeah, parang pinalaki ko si Otto kasi yung una talaga na pag-develop niya, galing sa, galing talaga sa akin yung mga values. Eh, doon na nag-branch out sa ibang tao. Parang doon na siya na-influence sa ibang tao. And alam mo, Alam ko yung ano,
Mag-start pa lang ata siya. Kala ko uwi na.
second year, syempre magbaband. Third year talaga yung mag parang kinuha niya.
In-advance niya yung Rizal and grade mo. Kasi mag-PPE siya.
Dapat nag-PE na siya.
Mm.
Ikaw nasabi.
May ganun, oh, ay may kwento ko sa inyo.
Mm.
Before.
May kwento ko sa inyo, kako.
Mm. Ano yun?
Di ba, kaming transfer, yung unang magpapakilala.
Mm.
Tapos, alam nagpapakilala, oh, tinanong nila kung anong talent niya kasi ipipresent sa laba, ay sa, ano, harap.
Hmm. Gets ko naman. If di nyo kaya, okay lang.
Ano?
Alam niyo ba, hindi ako nag-talent.
Hindi nyo kaya yung ano, ugali niya.
Nagmoto lang ako sa buhay.
Ah.
Alam mo kung ano yung moto ko?
Mm. Ano?
Sabihin niyo bakit, ano,
Tagal magkwento. Ano?
Ano? Puro eh.
Pag mag-teacher ka na.
Ano? Ano?
Yung context talaga na rin.